Kasi kailangan mong tanggapin, may mga bagay minsan na hindi mo magagawa, pero magagawa ng iba. Pero hindi porket hindi natin sila kasama o hindi mo sila gusto o hindi sila kabilang sa organisasyon mo o kahit sabihin natin hindi sila kabilang sa simbahan natin, hindi natin dapat masamain yon. Bagkus, dapat pa nga ay suportahan natin sa abot ng ating makakaya dahil ang ginagawa nilang mabuti ay para din naman sa pagtataguyod ng kaharian ng Diyos. Kaya nga, ano ang susi para maintindihan natin ang ating mga sarili at ang binibigay ng ating Panginoong tagubilin ngayon? Kailangan natin ng kababaang loob para matanggap sa ating sarili na may mga bagay tayong kayang gawin, oo, pero hindi natin kayang gawin ang lahat. Kaya kailangan suportahan din natin yung iba na kayang gawin kung ano yung hindi natin kayang gawin. Amen ba yon? Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nagtalo-talo ang mga alagad kung sino sa kanila ang pinakadakila. Batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa tabi nila. At sinabi niya sa kanila, ang sino man tumatanggap sa batang ito alang-alang sa akin ay tumatanggap sa akin, at sino mang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang pinakaaba sa inyong lahat ay siyang pinakadakila. Sinabi ni Juan, nakita po namin ang isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan ninyo. Pinagbawalan namin siya sapagkat hindi natin kasamahan. Ngunit sinabi ni Jesus, huwag niyo siyang pagbawalan sapagkat ang hindi laban sa atin ay kapanig natin. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakahirap po ng posisyon namin ngayon dahil yung ebanghelyo kahapon ay kaparehong-kapareho ng ebanghelyo ngayon. Maliban sa ang unang bahagi ng ebanghelyo natin ngayon ay tungkol sa paghahalintulad ng Panginoon sa mga bata para maging dakila sa kaharian ng Diyos. At ano yung pinapaalala sa atin? Kahapon sinabi ko na Hindi natin dapat hadlangan yung mabuting ginagawa ng iba dahil lang hindi natin sila gusto. At magandang ipaalala na kailangan natin tingnan ng ating sarili. Hindi lang, sabi ko kahapon sa pagwawakas ng aking homily, bago ka maging abala sa pamumula ng mabuting ginagawa ng iba, tanungin mo muna ang sarili, may ginagawa ka bang mabuti? Kung wala, wag ka na lang maninira ng iba. Pero maganda rin itanong, bakit ka namumula sa iba? Bakit nga kaya tayo mahilig na namumuna at naghahanap ng mali sa ating kapwa kahit tama naman yung ginagawa nila? Marahil ito ay nanggagaling sa pagmamataas na hindi mo matanggap na mayroong mga tao na mas magaling sa iyo o gumagawa ng mas mabuti kaysa sa iyo. Halimbawa, sa ebanghelyo natin ngayon, gusto nilang pagbawalan, gustong pagbawalan nila Juan, yung isang nagpapalayas ng masamang espiritu sa ngalan ni Jesus. Alam niyo kung bakit? Ang sagot nasa Ebanghelyo ni San Marcos. Nang magbalik ang mga alagad kay Jesus, nagtatanong sila, bakit po mayroong sinasanibang binatang lalaki, hindi po namin mapaalis yung masamang espiritu? At yun yun. Kinukumpara nila yung sarili nila sa iba, yung hindi nila magawa, nagagawa ng iba. Kaya napakahalaga ng kababaang loob sa kaharian ng Diyos at sa pagtataguyod nito. Kasi kailangan mong tanggapin, may mga bagay minsan na hindi mo magagawa, pero magagawa ng iba. Pero hindi porket hindi natin sila kasama o hindi mo sila gusto o hindi sila kabilang sa organisasyon mo o kahit sabihin natin hindi sila kabilang sa simbahan natin, hindi natin dapat masamain yon. Bagkus, dapat pa nga ay suportahan natin sa abot ng ating makakaya dahil ang ginagawa nilang mabuti ay para din naman sa pagtataguyod ng kaharian ng Diyos. Kaya nga, ano ang susi para maintindihan natin ang ating mga sarili at ang binibigay ng ating Panginoong tagubilin ngayon? Kailangan natin ng kababaang loob para matanggap sa ating sarili na may mga bagay tayong kayang gawin, oo, pero hindi natin kayang gawin ang lahat. Kaya kailangan suportahan din natin yung iba na kayang gawin kung ano yung hindi natin kayang gawin. Amen ba yon? Kaya nyo bang gawin lahat?
Ganun ba kayo kagaling? Eh, hindi naman pala. Eh, di kung hindi ganon, kung hindi mo naman pala kayang gawin lahat, hindi ka naman pala ganun kagaling, eh di hayaan mo yung iba kung saan sila magaling. Ha? Tinamaan ka ng magaling. No? Eh, hanggat maaari, panatilihin natin yung kababaang loob at hayaan natin yung iba na gawin kung ano yung kaya nilang gawin. Kaya binigay ni Jesus na halimbawa yung bata eh, di ba? Yung bata, alam niya sa sarili niya na hindi naman lahat kaya niyang gawin. Ako tuwang-tuwa pagka lumalapit yung pamangkin ko sa akin. Ninong Father, Ninong Father, open please. Kapag hindi niya mabuksan yung takip ng garapon, halimbawa, o kaya yung takip ng soft drinks. Kasi alam niyang hindi niya kaya, hahayaan niyang yung iba ang gumawa para sa kanya. Ganon din tayo. Kapag malinaw sa isip mo na limitado lang ang kayang gawin mo, hindi ka mai-insecure sa iba. Hindi mo i-discredit yung mabuting ginagawa nila. Bagkus, i-appreciate mo pa at kung kaya mo, suportahan mo pa. Ngayong araw na ito, pinagdiriwang natin si Saint Jerome. Si San Jeronimo po ang nag-translate ng Hebrew at Greek Bible sa Latina Vulgata. Ito po yung language na understandable during the time na tinranslate niya yon. Maraming nakakaintindi ng language na ito, kaya yun yung naging translation niya. At si Saint Jerome ang nag-inspire sa marami pang mga Kristiyano na nagtulong-tulong para isalin ang Biblia hanggang sa ito'y mabasa na natin sa lengguwahe natin ngayon. Kaya malaki ang utang na loob natin kay San Jeronimo. Alam niya yung kaya niyang gawin at ginawa niya yun nung panahon niya. Amen? Eh, ipagpasalamat natin sa Diyos na alam niya kung ano yung kaya niyang gawin. Pero, hindi ibig sabihin no, na naging madali para sa kanya ang lahat. No? Si San Jeronimo po ay, bagamat matalino, mainitin po ang ulo. Yun ang kapintasan niya, mainitan ang ulo niya. Pero tingnan ninyo, kung ang naging matimbang lang sa kanya ay yung kahinaan niya, sasabihin natin, eh dapat hindi na siya pinagtiwalaan ng simbahan kasi mainit ang ulo niya eh. Dapat hindi na lang siya pinaniwalaan, binaliwala na lang yung ginawa niya. Pero hindi. Lahat naman tayo may kapintasan eh. Tama o mali? Pero hindi tayo dapat hadlangan ng mga kapintasan, ng mga kakulangan na iyon para gawin kung ano ang dapat nating gawin. Kaya sana, kagaya ni San Jeronimo, Tayo ay magkaroon ng inspirasyon na gawin kung ano ang kailangan gawin, kung ano ang dapat gawin, kung ano ang mabuting gawin. Kahit na tayo may mga kahinaan, kahit na alam natin na may mas magaling kaysa sa atin, ang importante sa sulok na ito ng mundo at sa panahong ito, kung ano yung inatas sa ating gawin ni Kristo, ginagawa natin iyon alang-alang sa kanyang kaharian. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.